Magandang buhay pong muli mga kabibes! Kavibes Darryl pong muli at lehitimong mamamayan dito sa Barangay Pagsangahan sa Francisco, Quezon. Ako po inyong muling samahan sa pagtulong natin sa ating kapwa. Sa pagkakataong ito ay sinamahan ko si Manong Diosdado papuntang Lucena. At sikasuhin nga po pala namin mga kabibes ko ang naiwang hospital bill ng namayapang asawa ni Manong. At sa ngayon lang din po pala kami mga kabibes ko nakakilala ni Manong Diosdado. Pero ang kapatid ng kanyang asawang namayapa ay kakilala ko at kapitbahay ko dito sa aking tinitirhan. Sa Burias Island nga po pala mga kabibes ko ang tunay na lugar ni na Manong Diosdado. Ngunit dahil sa pagpapagamot nila sa kanyang asawang may sakit ay nakaabot sila ng syudad. Ngunit sa hindi ko alam na kadahilanan mga kabibes ko ay umuwi sila doon sa lugar namin. Doon po sila nakituloy sa kapatid ng asawa niyang may sakit. Ngunit ilang araw lang po ang nakalipas sa pananatili nila doon sa lugar namin ay nagpadala ulit ang mismong pasyente sa ospital. Alas 3 po ng madaling araw noon ay pumunta ang kapatid ng may sakit doon sa bahay ko. Kumukonsulta sila kung anong dapat gawin at kung ano po ang maitutulong ko sa kanila. At nirekomenda ko nga po mga kabibes ko na ang rescue na lang ng barangay ang kanilang hilingin na sasakyan papuntang ospital ng QMC Lucena. At yun nga po ang kanila pong ginawa. At habang nasa Lucena nga po sila mga kabibes ko ay kumukontak ako sa kanila. Makalipas po ang mahigit isang linggo mga kabibes ko, habang ako po noon ay nag-MC sa isang kasalan, ay pinuntahan po ako ng kapatid ng mismong may sakit. Kaya na nga po ang pasyente at sinabi nila na kung pwede ay pumunta akong Lucena. Kaya sa mga oras pong iyon mga kabibes ko ay nahirapan ako magdesisyon sapagkat kontrata po ako na mag-MC sa isang kasalan. Kaya ng gabing iyon ay nag-usap kami ng kapatid ng pasyenteng lumapit sa akin. Problema po ulit nila mga kabibes ko ang sasakyan ng patay papunta pa uwi dito sa amin. Alas 12 ng gabing iyon mga kabibes ko ay tumawag po ako sa bayan. Sa taong pinagkakatiwalaan ni Mayor ng lubusan sa opisina niya sa munisipyo. Administrator siguro kung baga. At hindi naman po ako nabigo mga kabibes ko. Refer po ako ni ma'am sa isang kagawad ng Kasay. Taong pinagkakatiwalaan ni Bokal JJ Akibido sa pagpapasundo ng mga ganitong sitwasyon. Shoutout po kay Kagawad Mark Cañete. Maraming salamat po sa inyo. Kinabukasan nga po mga kabibes ko ay nandun na po ang sundo ng patay doon sa QMC Lucena. Agang maaga nga daw po ay naandun na. At ang mismong driver pa ang gumawa ng paraan upang mailabas ang labi ng patay kahit hindi pa bayad ang hospital bill. Mga alas 2 nga po ng hapon mga kabibes ko ay nakarating na sa bayan namin ang patay. Idinaan po muna ito sa funeral homes at sinagot na naman ni Mayor Alega ang pagpapaimbalsamo bago po ito hinatid doon sa mismong bahay na paglalamayan. Kaya mga kabibes, sumapit po ang araw ng Martes ay ito na po yung time na kami po ay nagbiyahe ni Manong Diosdado. Pagdating po namin ng Lucena mga kabibes ko ay dumiretso kami sa Pacific Mall. Doon po kasi naghihintay ang dalawang pamangkin ni Manong Diosdado. At pinakain po muna kami saglit bago po kami pumunta sa PSA. At doon po sinamahan ko si Manong Diosdado sa loob ng PSA upang kumuha ng marriage certificate. Isa po kasi ang marriage certificate na required na requirements ng ospital. Pabalik-balik na po pala kami mga kabibes ko sa iba't ibang departamento sa loob ng ospital. Nagsisikapan nga po pala namin mga kabibes na maging zero balance ang bayarin dito sa ospital ng pasyente. At habang naghintay kami sa labas ng departamento na aming pinupuntahan, ay nagkakakwentuhan kami ng mga pamangkin ni Manong Diosdado. Ugali ko na po siguro talaga mga kabibes ko na feeling close ako sa mga tao kahit kakakilala ko lang sa kanila. Kasi naman, mababait talaga po kasi sila. Kikipagbiruan at nagkikipagtawanan ako sa kanila. At shoutout pa rin nga po pala sa aming isang kasama kay Gia Caricativo. Padilim-dilim na nga po pala mga kabibis ko nang matapos kami sa aming pag-aasikaso sa bayarin ng ospital. Kaya ang sabi ni ate ay bago kami uwi ay kumain muna kami ng hapunan. Tamang tama, eh nagutom ako't napagod sa kaikot namin at kabalik-balik sa departamento na kailangan naming puntahan. Katapos po namin kumain ay sumakay agad kami ng jeep papuntang Grand Terminal. Ihatid nga po pala nila kami mga kabibes sa Grand Terminal at hindi po sila umalis hanggat hindi nakakaalis ang van na aming sinasakyan. Wala siya, sige po, bago tayo magtapos ay huwag niyo pong kalimutan na mag-follow, mag-like at mag-share ng video ito. Maraming salamat po muli sa inyong pagsama sa akin.
Bye-bye!
Siya ang taglay. Kavibes Darryl, pag-asa ng masa. Sa bawat vlog niya, damang-dama.